Magandang araw, ang video po na ito ay patungkol sa kasaysayan ng wikang pambansa na nagpapatibay ng Pilipinong identidad. Ako po si Faith Bolotaulo kasama si Patricia Grace Sambalod. Sa panahon ng ninuno, batay kay Demasa, walang petsa, noon ay mayroon ng natatanging mga wika at dialekto. Ang wika ng mga ninuno ay salamin ng kanilang kultura, tradisyon at paraan ng pamumuhay. Halimbawa sa panitikan nila ay ang katulad ng kilalang bugtong, epiko at alamat. Isa sa mga sinaunang sistema sa pagsulat na ginamit ng ating mga ninuno ay ang alibata at baybayin. Ito ay naglalarawan ng mayamang kasaysayan ng wikang Filipino bago pa ito naisama noong panahon ng kolonyal na pananakop. Sa panahon naman ng Kastila, gaya ng nakasaad sa Philippine News ni Monde 2022, malaking pagbabago ang naganap sa Pilipinas noong panahon ng Kastila, kung saan umusbong ang Espanyol bilang pangunahing wika. Ito ay naging isang paraan para sa pagpapalaganap ng Kristyanismo na nakaimpluwensya pa rin sa kasalukuyang pagkakakilanlang Pilipino. Sunod ay ang paggamit ng alpabetong Romano na isang pagbabago rin mula sa dating sistema ng pagsulat at nag-ambag sa pagpalaganap ng Kristyanismo at edukasyon. Dumako naman tayo sa panahon ng Rebolusyon. Ayon muli kay Monde 2022, dahil ang katutubong wika ay nanganib na mawala, nagkaroon ng propagandista sa pagbibigay liwanag sa mamamayang Pilipino tungkol sa mga mapang-abusong kolonisasyon ng mga Espanyol. Sa pagkakatatag ng Katipunan, ginamit ang wikang Tagalog upang makipag-ugnayan at magkaisa ang mga Pilipino para sa iisang layunin.
Tayo ay pumunta naman sa panahon ng mga Amerikano. Ingles ang gamit sa pagtuturo ng mga pampublikong paaralan. Sundalo ang kinikilala nilang mga guro na tinatawag na Thomasites. Pinag-aaralan nila ang kasaysayan, literatura, kultura, ekonomiya at ang politika ng mga Amerikano. Ayon sa Artikulo 14 ng Konstitusyon ng Pilipinas noong 1935, hangga't hindi itinakda ng batas, ang wikang Ingles at Kastila ang siyang mananatiling mga opisyal na wika. Noong Hunyo 19, 1940 naman, simula ng pagtuturo ng wikang Tagalog sa pribado at pampublikong paaralan. Dumako naman tayo sa panahon ng mga Hapones. Ipinagbawal ang salitang Ingles at mga literatura ng mga Amerikano. Nang nagpatayo ng pampublikong paaralan ng mga Hapon, wikang Tagalog ang ginagamit sa pagtuturo at tinuturo lamang ang wikang Nihongo sa lahat ng antas. Noong Hulyo 24, 1942, sa ilalim ng Ordinansa Militar bilang 13, itinalaga na ang opisyal na wikang pambansa ay Tagalog at Nihongo. Noong Hulyo 4, 1946, itinalaga na ang opisyal na wikang pambansa ay ang Tagalog. Ayun lamang po, nawa meron kayong naunawaan at napulot sa aming munting pagsisiyasat. Salamat!